Ikaw ba ay naniniwala sa kababalaghan? Kung oo, ay tara na at samahan mo akong manood. Ngunit bago po tayo magsimula, ay nais ko po kayong imbitahan na mag-subscribe sa aking channel.
Ang video na ito ay nakuhanan ng CCTV. Sa video ay makikita natin ang isang puting sasakyan at mapapansin rin natin ang isang tao na naglalakad. Ngunit tila ba ay may kakaiba rito. Masdang mabuti ang video. Biglang naglaho ang babae. May mga nagsasabi na isa raw itong ligaw na kaluluwa at may mga nagsasabi naman na ito raw ang babae na namatay sa lugar na ito. Ngunit ano nga ba talaga ang totoo? Kayo na ang bahalang humusga. Ang video naman na ito ay kuha sa bansang Indonesia. Ang lalaki na ito ay nag-video sa isang liblib na lugar at ng mga oras na ito ay nakakaramdam na ng kakaibang presensya ang lalaking ito at bakas sa kanyang mukha ang takot at pangamba. Ngunit ng mga oras na ito ay walang kamalay-malay ang lalaki na ito na may nakukuhanan na pala ang kanyang kamera. Marami ang mga nagkokomento sa video na ito na ito raw ay hindi totoo. At dahil sa nakakapangilabot talaga ang video na ito ay agad itong nag-viral at marami ang na-curious. Ngunit ganun pa man ay kahit totoo man ito o hindi ay kung pagmamasdan ito ay talaga naman na nakakapangilabot. Sa video na ito ay mapapansin natin na tila ba ay may kinakausap ang batang ito ng isang hindi nakikitang nilalang. Ng mga oras na ito ay labis ang pagtataka ng mga kaanak ng bata, kaya tinanong nila ang bata kung sino nga ba ang kanyang kinakausap at idinescribe naman ito ng bata sa kanila. Ang sabi nito ay isa raw matanda na may mga mapupulang mata. Nag-viral ang video na ito at marami talaga ang kinilabutan dahil sa pangyayaring ito. At hindi lang dito nagtatapos ang eksena, masdang mabuti ang video.
Sa video ay mapapansin natin na tila ba ay may humatak sa isang kamay ng bata. May mga nagsasabi na isa raw masamang espiritu ang naengkwentro ng batang babaeng ito. Ngunit ano nga ba talaga ang katotohanan sa likod ng mga pangyayaring ito? Kayo na ang bahalang humusga.